Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Nagharap sa Senado ang siklista at ang dating pulis na nanakit at nagkasa ng baril sa kanya dahil sa gitgitan sa kalsada. Magkaiba po ang salaysay ng dalawa tungkol sa kanilang away. May unang balita si Mav Gonzales.
Sa unang pagkakataon, humarap sa publiko ang siklistang si Alan Bandiola. Nakaharap niya sa pagdinig ng Senado ang dismissed na pulis na si Wilfredo Gonzales na makikita sa viral video na nanakit at nagkasa ng baril sa siklista. Magkaiba ang bersyon nila sa nangyari. Kwento ng siklista, biglang pumasok noon sa bike lane ang kotse ni Gonzales. Nagitgit siya kaya tinapik niya ang kotse ng 3 beses. Nakita raw niyang nagalit si Gonzales kaya umalis siya agad para hindi na lumaki ang gulo. Pero hinabol daw siya ni Gonzales at kinat umano hanggang humantong sa paglabas ng baril.
Nabangga ko na yung gilid ng kotse niya kasi alanganin na po, talagang padiretso na po ako eh. So ang nangyari po doon, lumabas na po si Mr. Gonzales, si Ginoong Gonzales. Tapos yun nga po, bigla niya akong sinapok, eh, nasa lubong ko rin ng helmet. Eh, normal lang naman po siguro sa atin na kahit sino pong sapukin sa atin, magre-react po talaga. So doon na po nangyari, kinasa niya ako ng baril.
Sabi naman ni Gonzales, si Bandiola ang mainit agad ang ulo nung unang gitgitan pa lang nila.
Minura niya ho ako ng PI eh. Sabi niya, "PI, gago ka. Bigla ka pupreno, kung hindi ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga." Nung pagbalik ko sa kanya nung mura, habang nakatayo ako, ang ginawa niya ho, sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko. Yung bangga po niya sa bumper, initial na bangga niya, pwede ko pa pong patawarin eh, Your Honor. Pero yung sinuntok sa harapan ko at dinerty finger ako, parang nag-isip nga ho ako, nag-second thought ako.
Nakasuot pa raw ng gloves na may hard knuckles si Bandiola, kaya nayupi ang bubong ng kotse niya at uminit na rin ang ulo niya. Pero sabi ni Bandiola, hindi niya binura si Gonzales. Wala rin daw siyang suot na gloves.
Siguro mayroon mang pumalo sa kotse ni Ginoong Gonzales, malamang hindi po ako yun. Siguro ako lang po siguro ang nakita niya that time po. Kaya ako yung na niya kumpronta.
Tsaka
May ipinakita ring litrato si Senador JV Ejercito na makikitang walang gloves si Bandiola. Nasa kaliwang bahagi rin ng kotse ang yupi. Gayong sabi ni Bandiola, sa kanan niya tinapik ang kotse dahil nasa bike lane siya.
Very clear dito, oh. Wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. At saka ako ha, biker din ako.
Your Honor, Opo.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para kang gago.
Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling. May mga nakakita naman ng mga tao doon na Baka ho nung bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil UP po talaga yung kotse ko po. Hindi po mayu-UP yun, ng bare hands lang po.
Nung araw na yun din, nagkaayos ang dalawa sa presinto.
Nobody influenced you, nobody pressured you.
Wala po, Your Honor. Nakipag-areglo ako sa kanya, Your Honor, kasi ayaw ko po ng gulo eh.
Tinanggal na muna sa pwesto ng bagong QCPD Director na si Brigadier General Redrico Maranan ang anim na pulis na humawak sa road rage incident para bigyang daan ang investigasyon kaugnay nito. Ang dating QCPD chief naman, iginiit na hindi niya pinaboran si Gonzales.
Talaga bang pinaboran mo si Mr. Willie Gonzales dahil dati siyang pulis?
No, sir, because I really don't have any reason to do so because I don't know him.
Kumpiskado na ang baril at suspendido na ang driver's license ni Gonzales na ayon kay Ejercito ay may mga nauna ng hinarap na reklamo sa barangay tulad ng grave threat, robbery, perjury at frustrated homicide. Kung may anger management issue raw ito, dapat hindi na siya binigyan ng lisensya sa baril.
Humingi po ako ng tawad sa parte pong yung pambabato ko at yung pagbunot ko at yung pagkasa ko. Nabigla po ako eh. Kasi ang isip ko po noon, idepensa ko yung sarili ko. At yung kay Mr. Bandiola, pinatawad ko na rin po siya ron sa damage ng kotse ko. Kaya nga ho kami nagkabati po. Wala, okay na po sa akin yun, hindi ko po sinisingil na yun. Wala po kaming ano ni Mr. Bandiola. Naghiwalay po kami na maayos.
Sabi ni Bandiola, napatawad na niya si Gonzales at hindi raw siya maghahabla. Pero kung mali o tama ang sinabi ni Gonzales,
Diyos na po ang bahala sa kanya.
pag-aaralan daw ngayon ng Senado na bumuo ng batas partikular laban sa road rage at ang parusa magiging mas mabigat sa ibang driving-related violation. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Tiniyak ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na magkakaroon na ng 30 araw na bakasyon ng mga guro sa mga public school.
We make sure that in this year's school calendar, teachers will have 30 straight days of rest during the break, without any DepEd activity that requires volunteer work.
Sinabi niya ni Duterte sa kick-off ng National Teachers Month sa isang eskwelahan sa Tagbilaran City, Bohol. Dagdag pa niya, walang DepEd activity sa 30-day break ng mga guro para tiyaking makakapagpahinga nga sila. Babawasan na rin daw ang administrative task ng mga guro para matutukan nila ang pagtuturo. Maglalabas ng guidelines ng DepEd kaugnay niyan.
Rice is life para sa maraming Pinoy, pero paano na ngayong may ilang tumigil sa pagbebenta ng bigas dahil sa price cap at mataas naman ang presyo ng iba? Mungkahi ng Department of Health, subukan ang mga alternatibo sa kanin. At yan ang unang balita ni Nico Waje.
Payag ka, kakain ka ng walang kanin.
Oh my God, sa katawan ko to, hindi.
Hindi po kaya. <laughs> Iba talaga yung kanin.
Hindi po. Siyempre, kailangan po ng kanin para mabusog yung tao.
Alam naman natin na hindi lahat ng Pilipino kayang kumain ng walang kanin. Kulang ang hapagkainan pag wala yan. Pero sa walang patid na taas presyo sa bigas, panahon na nga ba na humanap ng alternatibo? Sabi ni DOH Undersecretary Eric Tayag, pwedeng-pwede raw yan.
Pwede tayo magkaroon ng rotation sa ating basic food requirements. Ito ay napatunayan na sa mga nagdaang panahon. Halimbawa, may mga kababayan tayo na nasanay na kumain muna ng ibang pagkain maliban sa bigas. Ito ay halimbawa kamote, mais, at kung ano yung maaring mura.
Eh ang tanong, mas makakamura nga ba kung papalitan mo ang bigas? Dito sa Mega Q-Mart, isa lang ang nakita naming mas mura sa bigas ngayon. Yan ang saging saba na 40 pesos ang kada kilo. Ang mais, 80 pesos ang kilo. Ganon din ang kamote. Ang patatas nga pumapalo ng 140 pesos ang kada kilo. Si Christian, hindi raw talaga kayang ipagpalit ang kanin sa kahit ano.
Wala talagang papalit sa kanin. Kanin talaga. Rice is life.
Sinubukan niya raw minsan noong nag-diet siya, pero
Pretentious lang po talaga ako <laughs> ng mga time na yun. Di po talaga. Iba po kasi talaga yung busog ng kanin.
Yung sa kamote, parang hindi ka satisfied ba? Paano ba?
Nasa-satisfy naman pero siguro mga 4 na kilo muna <laughs> bago masatisfy. Iba talaga pag kanin.
Si Carlo, kaya naman daw.
Kahit ulam lang pwede. Basta karne.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, bigas ang isa sa may pinakamalaking ambag sa pagmahal ng bilihin nitong Agosto na 8.7% ang iminahal. Nasa 5.3% ang inflation rate o bilis ng pagmahal ng mga bilihin nitong Agosto. Pinutol nito ang sunod-sunod pa namang pagbagal sa pagmahal ng mga presyo at serbisyo mula Enero hanggang Hulyo. Ayon naman kay Undersecretary Tayag, hindi dahilan ng taas presyo para magkulang tayo sa sustansya. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Ikalawang araw na ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas, hindi na muna nagbenta ng regular well-milled rice ang ilang retailer para hindi naman sila malugi. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Gang, good morning sa dalawang palengke na inikutan ko dito sa Quezon City. May mga rice retailer pa rin na nagbenta kahit palugi nung regular milled at well-milled rice na pasok dun sa price cap na itinakda ng gobyerno. May ilan naman na nagsabi na wala raw sila makuhang supply, kaya ang ibinebenta na lamang muna nila yung tinatawag na premium rice at special rice.
Pabebentahin nyo kami ngayon ng 41, bukas wala na, bakante.
Kahit lugi ng 4 na piso kada kilo, magbebenta raw ngayong araw ng regular milled at well-milled rice si Teresita sa kanyang pwesto sa Commonwealth Market. Yan ay para lang makasunod sa itinakdang price ceiling ng gobyerno.
Kahit masama ang loob namin, kung makakatulong naman kami, bakit hindi namin gagawin? Kung tilang naman yung stock namin dyan, kung ngayong maghapon, mauubos na yan. Paano yung para bukas, saan kami kukuha ng ilalagay dyan?
Kapag naubos na ang stock, tanging mga premium grade rice at special rice na lang ang maibebenta niya. Kung tutusin, kaya naman daw magbenta sa presyong 41 pesos at 45 pesos basta may makuhang supply. Sa ngayon, dahil lugi, umaasa si Teresita sa pinangakong tulong ng gobyerno. Sa tindahan namang ito sa Litex Market, isang buwan na raw hindi nagbebenta ang rice retailer na si Aling Meling ng regular milled at well-milled rice.
Walang supply ng palay pa sa Bulacan. Kaya wala kami nakukuhang mababa. Kahit kahapon man wala talaga, sir.
Kung may makuha man daw siya sa kanyang supplier, hindi na muna siya magbebenta nito kaysa malugi. Marami pa man din binabayaran tulad halimbawa ng pampasweldo sa tatlo niyang empleyado.
Hindi kaya, sir, kasi may trucking kaming binabayaran. May pwestong binabayaran, may taong binabayaran, kaya hindi kaya.
Sa ngayon na mabibili ng kanyang mga suki, premium, special at imported rice na naglalaro ang presyo sa 48 pesos hanggang 57 pesos per kilo, depende sa klase. Samantala, Igan, may mga pwesto tulad na lamang halimbawa dito sa Litex Market, ito nakikita nyo na ang mga binebenta na muna ay premium, special at imported rice dahil wala nga raw makuhang supply yung rice retailer. At kaya naman daw sana doon sa presyo na itinakda ng gobyerno, yun nga lang, kailangan ang makuha nila mula sa supplier nasa 1,800 to 1,900 pesos kada kaban o kada 50 kilos para maibenta nila doon sa presyo na 41 pesos at 45 pesos per kilo. Yan muna yung unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nakatakdang bumuo ng mga grupo ang Department of Justice na magbabantay sa ipinatutupad na price ceiling sa bigas. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mag-iikot ang mga grupo para i-monitor ang iba't ibang pamilihan. Bukod pa ito sa mga team na kumakalap ng mga ebidensya laban sa mga sangkot sa rice smuggling. Pinag-aaralan na raw ng DOJ ang mga kaso na pwedeng ipataw sa mga nananamantala. Kabilang sa mga posible raw ikaso ang economic sabotage at profiteering.
Meron tayong batas na pinagbabawal ang ganitong mga pagkilos na hindi dapat ginagawa sa taong bayan. At kung ito talaga ay kanilang pipilit gawin, ay ang batas po ang kanilang makakaharap.
Sa patuloy na pagpatupad ng price cap sa bigas, dalawa lang daw ang opsyon ng mga retailer. Magbenta ng palugi o tumigil muna sa pagtitinda. At yan ang unang balita live ni Darlene Cay. Darlene?
Igan, walang makapagtinda ng 41 pesos kada kilo na regular milled rice sa mga inikutan naming bigasan na nakabukas na dito sa Trabaho Market sa Maynila. Meron namang nakakapagtinda ng 45 pesos na well-milled rice. Yun nga lang, lugi na raw sila.
Walang magawa si John Ray kung hindi ibenta ng 45 pesos kada kilo ang well-milled rice kahit lugi na siya. Ito ang listahan ng price list mula sa kanyang supplier. Base rito, 2,170 pesos niya nabili ang isang kaban ng well-milled rice. Ibig sabihin, 43 pesos and 40 centavos ang puhunan. Kaya wala na raw tubo at lugi pa kung ibebenta ng 45 pesos lang. May gastos pa rin daw kasi sila sa pwesto, delivery, plastic at iba pa.
Mahirap mo para sa mga nagre-retail kasi yung mga nagre-retail, kakaunti lang naman ang namin tinutubo dito. Eh wala, kailangan natin sumunod doon sa utos ng gobyerno eh.
Base kasi sa Executive Order No. 39 ni Pangulong Bongbong Marcos, ipatutupad ang price ceiling sa regular at well-milled rice.
Pero yung regular meal na 41, wala pa kami nakukuha, ma'am.
Ito namang 45 pesos na kada kilo ng well-milled rice, mas madilaw, durog at ibang amoy kung ikukumpara sa ibang klase ng bigas. Kaya hindi yan binibili ng ibang mamimili tulad ni Margie.
Gusto namin bilhin kaya lang iba naman po yung itsura niya. Para pong maano, maitim-itim. Kulay brown, parang luma na. Eh, kailangan ng customer ano eh. Tawag dito maganda yung bigas niya. Saka may amoy kasi yung mga ganun na klase.
Ang ilang retailer naman ng bigas tulad ni Ami, talaga raw hindi kinakaya na magbenta ng 41 hanggang 45 pesos na kada kilo ng bigas. Puro mas magagandang klase ng bigas daw kasi ang gusto ng kanyang mga customer.
25 lang po ang puhunan. Pag sa 45 po, lalabas lang po ng 1125 ang 25 kilo. Ay, ang puhunan na po ay nasa 13 na po. Paano po natin mai ano sa ganong presyo?
Kaya kung magpapatuloy raw ang pagpapatupad ng price cap, hindi na raw muna siya magtitinda ng bigas.
Kaya po sabi namin, ano kayang gagawin? Gayak nga po, magdadrop na po ako ng bigas dahil ang taas nga po. Tatanggalin ko na muna po ang bigas.
Iisa ang panawagan ng mga nakausap naming nagtitinda ng bigas dito sa Trabaho Market.
Kung gano'n ang mangyari, kung pwedeng bawiin, mas maganda sana kasi para makabawi-bawi rin sa pagtitinda, kaya ng sobrang mahal talaga ang bigas.
Igan, sabi ng mga nakausap kong rice retailer, nakahanda naman daw silang sundin yung price cap na itinakda ng gobyerno. Yun nga lang, dahil nga sa sobrang taas ng presyo ng bigas, wala daw silang magagawa kung hindi tumigil na lang sa pagbebenta kapag nagpatuloy yung ganitong pulisiya at sistema. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Nasusunog ang isang bahagi ng residential at commercial building sa Quiapo, Maynila. Para sa detalye, may unang balita live si Manny Vargas ng Super Radyo DZBB. Manny?
Sumiklab na ang sunog sa isang tatlong palapag na gusali dito sa Globo de Oro Street, Quiapo, Maynila ngayong umaga. Kasalukuyang nasa ikalawang alarma pa rin ng sunog sa Padpo Building na tinatawag rin ng mga residente na Marantao Lodge. Sentro ng sunog ang ikatlong palapag ng gusali na residential commercial at kasama rin natupok ang extension na pang fourth floor sa likurang bahagi ng gusali. Wala pang impormasyon sa sanhi ng sunog habang wala ring naitala ang medical team ng Bureau of Fire Protection at Manila DRRMO na nasaktan sa patuloy na pag-apula sa apoy. Samantala, sa mga sandaling ito, sarado sa mga motorista ang bahagi ng northbound ng Quezon Boulevard mula Carlos Palanca Street sa ibaba ng Quezon Bridge dahil sa nakaparadang mga truck ng bumbero. Susan?
Maraming salamat, Manny Vargas.
Sa pagpapatuloy ng 43rd ASEAN Summit, inaasahan naman na tatalakayin po dyan sa issue ay ang South China Sea. At bukod sa ASEAN leaders, inaasahang makakapulong din ni Pangulong Bongbong Marcos ang Japan at Amerika. Live mula sa Indonesia, may unang balita ang kasama natin si Ivan Mayrina. Ivan!
Magandang umaga, Igan. Ang pagpapanatili sa kapayapaan sa South China Sea ang isa sa mga binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos sa unang araw ng 43rd ASEAN Summit dito sa Jakarta, Indonesia.
We do not seek conflict, but it is our duty as citizens and as leaders to always rise to meet any challenge to our sovereignty, to our sovereign rights, and our maritime jurisdictions in the South China Sea. No country would expect any less. No country would do any less. We must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition. The future of peace rests now on how we together face this challenge to that peace.
Samantala, kaugnay pa rin ng issue sa South China Sea, isa sa pinakaabangan at unang pulong din ngayong araw ni Pangulong Marcos ay ang ASEAN-China Summit, kung saan mainit ang usapin sa agawan sa teritoryo. Bukod sa Pilipinas, may mga territorial claims din ang bansang Malaysia at Vietnam sa rehiyon. Umaalma rin sila sa pag-angkin ng China sa halos kabuuan ng South China Sea tulad ng kanilang pinalalabas sa kanilang 10-dash line map. Si Chinese Premier Li Qiang ang kinatawan ng China para sa ASEAN Summit na ito. Samantala, kasunod naman ng ASEAN-China Summit, ang iba pang mga pulong tulad ng ASEAN Republic of Korea Summit, ASEAN-Japan Summit at ang ASEAN Plus 3, kung saan kasama ng 10 ASEAN member states ang China, Japan at South Korea. Susunod dyan ang ASEAN-US at ASEAN-Canada bago nakatakdang gala dinner na inorganisa ng host country para sa mga world leader. Samantala, Igan, may ikinakasa ring trilateral meeting o pulong ang Pilipinas, Japan at Amerika.
Dumating na kagabi dito sa Indonesia si US Vice President Kamala Harris at para sa Japan, narito rin si Prime Minister Fumio Kishida. Pinasama raw ng Pangulo si US Ambassador to the, Philippine Ambassador to the US, Babe Romualdez, para rito.
Obviously, the importance of that meeting is because of the fact that we've had discussions with both Japan and the United States on many issues surrounding our area, our territorial waters, and of course the South China Sea. But as I said, the economic cooperation between our three countries, or between the two countries with the Philippines, is also very important for us.
Ibinahagi rin ni Romualdez sa kagabi na ikinakasa na ang ilang mga biyahe sa mga susunod na buwan at kabilang nga riyan ang Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit na gaganapin sa San Francisco sa Amerika. Bukod dyan ay may kinakasa ring biyahe sa Los Angeles o di kaya sa Seattle at inaasahan manliligaw ng mamumuhunan ng Pangulo at maaari ring magkaroon ng biyahe sa Honolulu, Hawaii kung saan may malaking komunidad ng mga Pilipino roon. Samantala, bukod sa mga pulong sa mga world leader ay nakausap din ng Pangulo ang ASEAN Business Advisory Council kung saan ipinresenta ang ilang mga infrastructure project sa bansa at inengganyo ang mga businessman na mamuhunan sa mga ito. At kabilang naman sa mga isinulong ng Pangulo sa kanyang intervention o mensahe sa ASEAN Plenary ang food security, ang pagharap sa climate change at pagbibigay ng pantay-pantay na oportunidad para sa mas nakararami. At yan ang latest mula dito sa Jakarta, Indonesia. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat, Ivan Mayrina.
Balik sa usaping price ceiling sa bigas, dumadaing din ang mga magsasaka dahil damay rin ang bentahan nila ng palay. Ang ilang rice retailer naman na hindi makapagbenta ng pasok sa price cap, magsasara na lang daw muna. Narito ang unang balita.
Dahil sa price ceiling sa ilang klase ng bigas, walang magawa ang ilang retailer kung hindi ibenta yan ng palugi. Pero kapag naubos daw ang supply, posibleng pansamantala muna silang tumigil sa pagbebenta ng bigas.
Starting sa to, wala na kami nagsa-stock sang bugas kay dako gid nga lugi sa amon kung magbigla nga magbaba ang presyo sang bugas. Kamo na subong way na kami nag-stock sang bugas kung ano, kung maubos ni ibig sabihin mag temporary close anay kami.
Sa Guiguinto, Bulacan, may ilang nakasunod sa price cap dahil nakabili ng murang bigas sa supplier. Pero limitado lang sa 5 kilo ang ibinibenta sa kada pamilya para maraming makabili. Ang iba naman, wala nang maibentang bigas na 41 o 45 pesos.
Wala kami kuhaan gid sa bugas, ma'am. Kay ginasalig kami sa bodega lang, ma'am.
Di kung ano ang ihatag nila sa amon, kaya mo naman ang ibligya namon.
Sa Isabela City Public Market sa Basilan, walang ibinebentang bigas na pasok sa price cap ng gobyerno. 59 hanggang 62 pesos kada kilo ang panindang bigas. Hindi lang mga rice retailer kung hindi pati mga magsasaka ay dumadaing sa price ceiling. Hindi pa nga raw sila nakakabawi sa epekto ng mga nagdaang bagyo, mapipilitan pa silang ibenta ng mas mababang halaga ang palay. Sa Alabel, Sarangani, 19 pesos kada kilo na lang ang bilihan ng palay mula sa dating 21 pesos bago ipatupad ang price cap. Dagdag problema rin ang mababang bentahan sa ilang magsasaka sa Milaor, Camarines Sur dahil mahal ang abono at iba pang gastusin. Ayuda ang panawagan ng mga retailer at magsasakang apektado ng rice cap. Sabi ng DSWD, hinihintay raw nila ang listahan ng mga benepisyaryo mula sa DA at DTI. Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Kung si Jak Roberto may anti-selos class at si David Licauco naman ay may David Licauco Celoso University, ano naman ang meron kay Barbie Forteza?
Si Jack has JRU. Di ba? <laughs> Si David naman ay may DLSU. Ikaw, Barbie, anong meron ka?
Meron akong Barbie Forteza University, major in self-worth.
Ah, yan ang pangmalakasang entry ni Barbie na ni-reveal niya sa Fast Talk with Boy Abunda. Napag-usapan din sa Fast Talk ang tungkol sa relationship nila ng boyfriend na si Jack. At ito ay sa gitna ng success ng love team nila ni David at upcoming serye na Dalawa ng Dalawa na Maging Sino Ka Man.
Kwento ni Barbie, matured na sila ni Jack sa ganitong sitwasyon at alam nilang trabaho lang ito. Dagdag pa ni Barbie, walang nagbago sa friendship nila David, pati na rin sa friendship nina David at Jack. Well, that's good.
Yeah.
Work is work.
Wala kasi siyang pinakita sa aking dahilan para i-explain ko pa sa kanya yung sitwasyon. And siguro nanggagaling yon sa parehas naming pangarap na maabot yung ganitong klaseng recognition and makilala din. It's more of like maturity for the whole situation sa nangyayari galing sa aming tatlo.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.